So diri guys, naibong ko unsay nahitabo sa akong amigo. Kay nag-emote-emote man niya. Pagbasa nako na na timing nga na ako sa simbahan na na time kay nanimba man ko kay nabutan ko ko. So sige siya yun badi, tapos niingon naman na siya, love ko nimo. So siyempre nakuyawan ko, bino grabe iyang problema, tapos maniman niya siya nga mo pwede mo request ko unsa man, tapos niingon nga ipa-drawing di ay. So siya din ning ipa-drawing kining duha ka buok nga man nag-uyab. So siyempre niingon ko nga o sige kana ra bitaw. So mao na ang reference nga iyang gihatag sa kuha. So mao na akong gayahon guys. So kay gabi man siya ni chat guys. So pagkabuntag ni andam na nako dira akong magamit. Akong giandam mo akong ruler, lapis, cutter, eraser og tape. So akong kagibat nang akong gibuhat guys, nagkuha sa ko og long bond paper, then ako na siyang buhatan the grid. Pero before na ako sa siyang gipapalitan og tape dira sa gilid-gilid para dili siya maghiwag-hiwag. So sa duha tulo pak transition. So diri guys, ako na siya diri gibutangan og grid. So ako nang gisim- gisugdan og grid guys, dira ako nadugay sa grid. So patient lang, char. So dire guys, human na day akong gibuhat nga grid no, mao na siya, mao na niyang grid. So dire <laughs> ah, mo ako na sad siyang gisugdan og drawing sa nawong. So wala na ko guys napakita sa inyo giunsa na pag-drawing kay isa ra akong lapis gigamit. So inyong napansin sa akong mga transition kay ako lang gipaspas is para dili kay mo consume og taas nga time, di ba? Mao na na sila ang duha. So akong buhaton dra guys is magsugod na ko og charcoal, uh, char, magsugod na ko og kuan. Inana, nakalimot ko sa tawag ana eh. Kanang artist ka tapos wa kay baw <laughs> ha, char. So diri guys, ako na siyang gisugdan og ako lang siyang gi-fast forward is para dili kayo mo maboring bitog tan-aw kay nabi ban nga dili interesado sa drawing. So guys, i-support na sa nag-support sa kuha, salamat kayo. So mano ni guys, babae ang akong giuna.
Okay, okay na yang now, no?
Medyo ni consume kog taas nga oras siguro.
Okay, okay na gamay.
Dito ko na nalangay sa nawong, sa ilong ug sa baba. Kay grabe kalisod guys, kay ug ako bitang i-zoom. Once nga i-zoom na ako siya guys, kay mo blurred bitaw siya. Di kay nako maklaro niya. Sakit biya sa mata kay syempre sa radiation, pero laban lang kay syempre mao ko niya to ang talent ug mao sad niya atong gusto nga makamit balang araw nga maging isang artist.
So hello, what's up guys for today's video. So ito na nga, natapos na rin sa wakas yung babae. At ang susunod naman natin is itong lalaki. So guys, di ko talaga alam. Grabe, nahirapan talaga ako sa paggawa ng mukha at sa mata. At dito, lalo na dito sa bibig na to guys. At lalo na sa ilong kasi guys. Pag ano, pag pinalakihan ko, pag pinaganon ko, ano, hindi ko alam ano Tagalog nun. Basta, eh, Bisaya ako, basta ig, ig, ipadako na ko guys, kay blurred gid siya guys. Mag- Maglibog ko guys kung kung saon gina ko siya. So, inaot kung madawat ni nimo ni nga kuan, no, ginaot ma-appreciate nimo nga akong gibuhat nga ako gini siyang gi-consume og time.
Dahil gabi na guys, hindi ko muna tatapusin yun sa lalaki.
Gikuha gid ako naglisod, gid ko sa naong naglisod guys.
Bukas ko na po yun tatapusin. Um, sa part two ko na lang po.
Inaot nga medyo.
Sa may interesado po na manood ng aking vlog, um, hope supportahan niyo po ako. Bukas ko na po yun to tatapusin yung sa, ano, sa lalaki, kaya panoorin niyo po. Maraming maraming salamat sa panonood. At aantayin niyo po yung part two kasi doon ko po umpisan yung lalaki, nasa part two na lang po. Kaya maraming maraming salamat. Pasupport na lang po ng page. At saka kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, baka naman. Charis. Thank you. Bye-bye.